Ayan po yung nagtitinda ng ice cream. Naka minivan. Ayan, parang hindi po siya uh, American. Hindi ko alam kung anong lahi. Ayan po yung sasakyan niya. Ayan. Hi! Oh, ayan, bibili na po ang aming Bonchi ng ice cream. Ayan, yung pinili niya is Snickers. Oh, gumawa pa siya ng chichirya niya talaga naman. Medyo pricey po yung, yung, yung presyo niya. Ayan. Tingnan natin sa kabilang side. O, ganyan po. O, diba? Medyo sosyal, hindi, hindi kagaya sa atin. Oh. Nakakatuwa lang po kasi malakas yung music. Yung pala, ang tinda niya is ice cream. Kaya yan po, sinishare ko lang po kung ano ang itsura ng nagtitinda ng ice cream dito. Bye guys! Thank you so much.